Ito na guys ang alaga ko na daga. Mula nung nahuli ko siya, wala na akong maririnig na ingay sa kisame ng bahay namin. Siguro natakot ang mga kasama niya na baka mahuli rin sila, ikukulong ko rin sila. Nakakatuwang tingnan ng daga habang siya ay uminom ng tubig, manghilamos o maglinis ng katawan. Ngayon lang po ako nakakita ng ganitong daga. Natutuwa lang ako sa kanya. Bago ko po siya pakainin, hinayaan ko na lang po muna siya. Araw-araw po ako naglilinis ng kanyang kulungan kasi mabaho at mapangi ang kanyang ihi. May sapin po yan ng kanyang kulungan guys, para yung ihi hindi siya kumalat. Kasi ang kanilang ihi may dalang sakit na leptospirosis kapag makahalo po sa inyong pagkain at kung ano-ano pa. Kaya ang kanilang ihi ay may dala pong sakit yan. Kaya ingat lang po kayo sa pag-aalaga ng daga. Yan guys, papakainin ko na siya ng tinapay. Hindi naman po siya pihikan sa mga pagkain. Oh, muntikan na ang daliri ko. Talas pa naman ng ngipin. Ang tulis ng ngipin niya guys. Hindi naman siya pihikan kapag gutom ang daga sa kanyang kinakain. Huwag lang yung lason kasi kawawa naman kapag mamatay sila sa kanilang kinakain. Kahapon pinaliguan ko yan. Kasi kapag hindi ko pinaliguan yan, umalingasaw ang kanyang amoy. Iba pala ang amoy ng daga. Nakakatuwang tingnan habang siya ay kumakain. Kaya nga siguro yung mga gamit ko, inangat-ngat niya, kaya nasira. Okay guys, hanggang dito na lang. Sana natuwa kayo sa aking alaga. Hanggang sa susunod ko na video, abangan nyo na lang po guys. Bye-bye!